The Tale of Larry the Sailing Lobster. Si Larry the Lobster ay hindi ordinaryong crustacean. Minahal niya ang dagat higit sa lahat. Gamit ang kanyang matingkad na pulang shell, isang mapagkakatiwalaang sombrero ng marino, at isang maliit ngunit matibay na bangka na pinangalanang The Coral Queen, ginalugad ni Larry ang malawak na karagatan na naghahanap ng pakikipagsapalaran. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga kwento, ay maaaring makisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating upload na video. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang maaraw na umaga, habang naglalayag si Larry sa kabila ng abot tanaw, dumilim ang kalangitan. Biglang umihip ang hangin sa paligid niya. Bago pa maibaba ni Larry ang layag, isang napakalaking buhawi ang nabuo sa ibabaw ng tubig, na hinihila ang Coral Queen sa umiikot na puyo nito. "Kumalma ka, Coral Queen," sigaw ni Larry, hawak ang timon nang bumaliktad ang mundo niya. Inihagis ng buhawi si Larry at ang kanyang bangka sa himpapawid hanggang sa magdilim ang lahat. Nang imulat ni Larry ang kanyang mga mata, natagpuan niya ang kanyang sarili sa dalampasigan ng isang kakaibang lupain. Ang buhangin ay kumikinang na parang mga diamante at ang tubig ay kumikinang sa malambot, mahiwagang liwanag. Sa malapit, isang puno na may gintong mga dahon at isang mukha na nakaukit sa balat nito ay nagbubulong-bulungan. "Sino ang naghulog ng bangkang ito sa aking mga ugat?" sabi ng puno, ang lalim ng boses nito. "Paumanhin," sabi ni Larry, tumayo. "Hindi ko sinasadyang bumagsak dito. Tinatangay ako ng buhawi." "Ah, isang mandaragat mula sa kabilang mundo," sabi ng puno na kumikislap ang mga mata. "Maligayang pagdating sa Whimsy Isle kung saan parang wala." Habang nag-explore si Larry, nakilala niya ang mga kakaibang nilalang. Si Sir Hootington, isang matalinong matandang kuwago na nakasuot ng salamin at nagbabasa ng mga aklat na mas malaki kaysa sa kanyang sarili.
Muffin, isang chipmunk na naghurno ng mga pie na lumutang sa hangin. Trickle, the river turtle, na napakagandang kumanta kaya namumulaklak ang mga bulaklak sa tabing ilog habang lumalangoy. Ang pinakakahangahangang bagay ay ang mga puno. Ang bawat puno sa isla ay maaaring magsalita at bawat isa ay may sariling personalidad. Ang ilan ay mga palabiro tulad ni Birchly na mahilig sa mga bugtong. Ang iba, tulad ni Wilhelmina, ay nagsabi ng mga sinaunang kwento ng isla. Habang ibinahagi ni Larry ang kanyang kwento, nagustuhan siya ng mga nilalang. Ngunit na-miss ni Larry ang bukas na dagat at nag-isip kung paano makakauwi. "Upang umalis sa Whimsy Isle," paliwanag ni Sir Hootington, "dapat kang makipag-usap sa Windweaver, isang mahiwagang nilalang na kumukontrol sa kalangitan at dagat. Siya ay nakatira sa tuktok ng Mount Breeze Whisper." Ang paglalakbay ay hindi madaling gawain. Umakyat si Larry ng mga bundok, tumawid sa mga kumikinang na ilog at nilutas ang mga bugtong mula sa mga malikot na sprite sa kagubatan. Sa daan, natutunan niya ang lakas ng loob, pasensya at halaga ng pagkakaibigan. Sa wakas, narating ni Larry ang tuktok ng Mount Breeze Whisper kung saan nakilala niya ang Windweaver, isang kahanga-hangang nilalang na may katawan ng ibon, buntot ng isda at kumikinang na mga pakpak na parang sikat ng araw sa tubig. "Bakit mo gustong umalis?" tanong ng Windweaver. Ang kanyang boses ay parang himig. "Mahal ko ang Whimsy Isle," sabi ni Larry, "ngunit ang dagat ang aking tunay na tahanan. Kailangan kong bumalik." Tumango ang Windweaver. "Magaling, matapang na mandaragat, ngunit tandaan, ang mahika ng Whimsy Isle ay mananatili sa iyo magpakailanman." Sa isang alon ng kanyang kumikinang na mga pakpak, ang Windweaver ay nagpatawag ng banayad na ipo-ipo na nagdala kay Larry at the Coral Queen pabalik sa karagatang mahal niya. Mula sa araw na iyon, si Larry ay naglayag na may panibagong pakiramdam ng pagtataka. Sa tuwing nakakakita siya ng ibong nagsasalita o nakakaramdam ng bulong ng hangin, iniisip niya kung totoo nga ba o panaginip lang ang Whimsy Isle. Ngunit sa kanyang puso, alam niya ang katotohanan. Ang magic ay nasa lahat ng dako, kung alam mo lang kung saan titingin.